Punta kami ng ano, sa QC. Sa may ano, yung mura dito, bibili siya ng
Tingin pa lang.
titingin lang pala. Titingin pa lang ng mga plato.
Titingin na ng plato.
Hindi ata.
Mga plato. May mga kaldero ba dun?
Plato.
May plato lang, plato, baso, mga ganun.
Yes.
Pero bago tayo pumunta dun, op, hinto ka muna. Sundin muna natin si ano, si Ate Nads. Sa may Monumenti, no?
Baby oh. Ang helmet oh.
JB. JB, oh, huli na yan.
Bawal yan.
Bawal yan, boy. Dapat ano yan eh. Binibidyohan yan. Tapos sinesend sa.
Wala siya kanina eh.
<laughs>
Ha?
Wala siya kanina sa palengke.
Ah, wala. Baka tanghali ko.
Pag linggo wala siya.
Punta muna tayo ng ano, monumento.
Madalas siya wala.
Hindi, nung ano, di ba sa...
Hindi, madalas siya wala.
Maulan eh, oh. Ang ulan.
Parang na-timingan mo lang.
Hindi ka ba? Parang gusto ko.
Oh, nakita mo yung mga ano, ulan, ayan. Yan, yung Jollibee ginagawa. Ayan. Kaya yung mga Grab dito nabawasan ng ano, nabawasan ng isang booking.
Pag may Dunkin na,
Punta na Watsons
<clears throat>
babalik na sa dagdag na.
oh.
Ayan. Ginagawa yung Jollibee.
Yung Dunkin may signage yun. Ito na. Ito mo.
Alin?
Yung Dunkin may signage yun.
Oo nga. Jollibee. Jollibee. Sige na. <laughs> Ano naman? Si Mami masyado. Kain tayo ng halo. <laughs> Anong halo-halo yun? Bebang. Ah. <laughs> Okay. Tara na. Yun, nandito na kami sa ano. Mura dito. Tingnan natin kung mura talaga dito. Ang daming plato. Ano? Babasagin ba?
Oo ba?
Oo nga, babasagin, no? Babasagin ba? Eh.
Ano
<laughs> Siguro ano dito, mura dito.
Nilalagyan ng candle?
Ano yan?
Para, ganun ba yun? Kaya may ganyan?
Ayan.
May candle na maliit?
Lalagyan ng ano, baga.
Tama ba? May candle?
Hindi ko alam eh.
Tama ba?
Bakit ang liit no?
Pero oo.
Ito may malaki.
Pero parang ano siya.
Ah, hindi, manip eh. Ito, oh, Jem, oh. Pang pasta.
Ang ganda din nito.
Ha? Diba? Ganito yung kila, ano eh, race na kulay itim.
Hindi, blue yung kanila. Blue ba?
Ah, bulo ba? Ito ang ganda pang pasta, oh. Ito ba may black, oh. Tara.
Sa ano ah?
Ang ganda talaga ng black. Gusto ko to. Ano bang concept nyo?
Iba-ibang plato.
Iba-ibang plato? Eh di yun, oh, yung nasa pader doon. Yung ganun. Ito, ayaw nyo ng ganitong vibe. Ang ganda nito. O kaya ganito. Yung parang ano, tribo type.
Ah, triple.
Yung mga tribo type dito. Dapat naka ano kayo, Jem. Yung nakatapis. Uy, sangkalan ba? Ito pala may mga sangkalan pala dito. Ang dami.
Ano sangkalan?
Di ba sangkalan yan? Ano ba yan?
Pizza, parang pizza bread.
Ah, pizza ano ba yan?
Yung tray.
Sorry, sorry. Di ko alam. Para sa akin kasi sangkalan na to. <laughs>
Ano, parang yung sa
Ayan.
I think. Old boy brown.
Ito. Para saan kaya ito? Ah, okay.
Candy, di ba yung nalagyan ng ano, gano'n? Patungan.
Okay.
Pero kung ano, tinitignan nila eh. Ano daw, ano nila, motif?
Iba-ibang plato.
Ah, parang iba-iba.
Diba? Isa nito, isa nito, isa nun, isa nun. Iba-ibang plato nga, di ba?
Parang gusto nila, motif, no?
Pero sa akin ito, gusto ko to. Ang ganda nito. No? Yung mga ganito. Mga ganito yung mga magaganda. Yan. Ito ba, oh? Ang ganda. Para sa akin, ha?
Parang hindi, sa bahay.
Para sa akin, maganda siya.
Sa bahay, gusto ko yan.
Ano?
Sa bahay.
Ewan ko sa kanila kung ano gusto nila.
Ah, meron na ibang nagbabago. Okay.
Ano to, ito? Yung baso. Mga sosyal ganito uminom, ah. Tapos gaganunin. Tapos gaganunin, no?
Yung mga kanto, kanto boys, ganito uminom. Iniinom na agad. Ito pang halo-halo. Pang ice cream, di ba?
Ayun na nga.
Ice cream or halo-halo. Ito or pang halo-halo siguro. Basta pang lemon siya. Ito ano to, shot glass. Mukha bang shot glass? Lahat na lang eh, no? Pang alak na iisip mo. Ang daming baso dito. Ito pang beer. Yan. Nakabili na nga sila ng ano, ng mga plato. Ayun, no? Ayun sila, oh. Nagbabayad na lang sila. Nag-uusap sila. Nag-uusap sila kung sino magbabayad. Ayun. Lover boy. Naka-titig, lover boy pa rin. Parang ano eh, no? Yung beanie, sombrero. Kayo ng sombrero yan. Sa'yo yan. Ano, hindi mo alam. Sombrero mo, di mo alam. Ikaw ba? Ano?
I'm hungry na.
You're hungry na. Kanina lang, inaantok ka ngayon.
Naiihi ako.
Kasi kaya ka nagugutom, puro plato yung ano.
Tapos,
Hindi pa kayo nag-lunch? Ako, di pa ako nag-lunch.
oo nga. Yan lang yung ano. Hindi na ako nag-lunch din.
Hindi naman ako nag-lunch.
Breakfast pala na
Naglumpia ka, kunyari ka pa. Ako talaga hindi kumain. Kasi Gab, iniisip niya may laman tong mga pagkain, mga plato dito. Saan tayo? Saan tayo kakain?
joke na lang.
Jokwan? Ano yun? Jokwan tayo. Masarap doon, Gab. Mga noodles. Kaso hindi na ako kumakain ng ganong kadami. No? <laughs> Pero masarap din. Okay na. Okay na. Okay na. Baka lamesa, gusto niyo nang bilhin to. Mura na lang. Mahogany to, te, no? Nara. Kawayan. Nara. Mura lang yan, no? 444. Oo nga yan, no? 444,000. Ayan nga, oh.
444,000?
Ayan nga, oh.
Oh. Sure na ba yan?
Sure na, sure na.
Wala, hindi pa sure to.
<laughs>
Joke lang to.
Binili lang.
Joke lang yan. Dapat bili rin kayo ng electric fan. Nah.
Hindi kami electric fan.
Ha?
Sorry, aircon kasi kami.
Ah, aircon? Eh di kayo na, no?
Bukas lang ng bintana.
Parang concept lang natin dati. Pag mainit, pag maraming tao doon lang bubuksan.
Ah, ganun, oo, ganun. Tapos amoy baktol pa yung mga,
Sobra! Yung nagluluto pala yung mga amo.
ang hirap niyo yung aasim nyo, no? Uy, Gab Jim, grabe te. Kumukuha, oh.
Baluto.
Ayun. <laughs> Nakita ko, kinukuha na mo yan.
Pambayad lang po ng ano.
Ito, ano to, shot glass. Oo nga, shot glass nga yan, eh. Ito yung beer, shot glass. Ah, ay maniwala. Tara na. Let's go. Kain na tayo sa ano, sa Joke One.
1 hour later.
Hing chun tayo, Hing Chun, hindi pala sa Joke One. Let's go. Hing Chun. Merong ano, may
Yung gamitin mo yung tinuro ko sa'yo.
sapsap sa likod ko. <laughs> Ay, ito pala, may ganito pala sila eh.
Pero hindi naman lahat.
Sige po, okay na po. Ito, sarap, pansit. Diba? Dito tayo sa...
Ayan, sige, yan.
Ito masarap to eh.
Oo. Ewan ko, hindi ko pa natitikman.
Mamaya ano ka?
Binili namin ito, nabili.
Pangat. <laughs> Pangat ka mamaya.
Oo na. Pero inano ko, pero pinakita mo sa akin.
Hindi, kasi maganda doon kami.
Habang waiting ka dito, meron kang ganito, no?
Diba? Alam na alam.
Siyempre, di ba nanggaling na tayo dito?
Init din.
Ha?
Ah, meron kayo nun?
Hindi habang hinihintay.
Ah, may pasok pala kayo take out, ah.
Kailangan
Saan?
Alin? Tikman mo muna.
Hidden gem.
Puro ka ano eh.
Don't judge the book.
Ayan.
Ito muna appetizer.
Appetizer.
May noodles na kanina eh. Ayun, oh.
Diba? Hindi mo appetizer yan.
Ha?
Anong kailangan mo?
It's calamansi pa Tsaka toyo.
Ha?
Kailangan ko.
Ay, sorry, ito pala. Gutom na, gutom na.
Kain na, kain na.
Sasaw no.
Kaya nga eh.
Titikim lang eh.
Kakain na nga tayo ng ano.
No rice daw, no rice.
Hindi.
Ha? Ano?
Ano?
<laughs> Mainit. <laughs>
Iiwalay ko na lang yung chili ko.
Hindi. Ay, ikaw. Sige. Oh, pwede. Ganun. Decision.
Kasi maanghang ako, di ba?
Ayaw mo yung sili mo sa
Ano na?
Maanghang.
Ay, pahingi.
Pwede ako.
Tikman ko lang.
Oo, hati nga tayo.
Kasi sa...
Init nga, tapos sasabi mo na mainit.
<laughs>
<laughs>
Ang init. Mas bet ko yung sa ano.
Ano yun? Hidden gem ba yun?
Basta doon yung sa ano, sa Wilcon.
Sa Wilcon.
Mas trip ko yun.
Ano ba? Para siyang ano?
Bean curd. Ano ba yung bean curd? Yung
Ate tayo.
bean curd oil.
Anong kailangan mo? Sili. Teka. Lalagyan din ng ganito yan eh.
Pwede, oo.
Sarap.
Sarap to.
Sa kikiam.
Sorry, kinakain ko lang.
Sarap to.
May na?
Ito masarap.
Kikiam.
Ano yun?
Kikiam. Kikiam.
Kikiam. Para siyang lumpia.
Para sa kikiam.
Uy, grabe, naubos na yung cake. <laughs>
<laughs> Pero masarap yun.
Thank you po.
Hindi, thank you po.
Gutom na gutom yung katawan natin.
Ito may sarap ng lasang wok.
Lagyan mo nga dyan konti. Grabe ka naman, Jem. Isa pa. Kain tayo.
Mia.
Marami na marami na nga siya.
Ano sweet and sour?
Sarap.
Sarap.
Nana. Chop suey ba? Gusto mo ba?
Wala pa ako natitikman ng hindi masarap.
Buti lang dito ako sinabi.
Ito yung, ganun din pala. Bigyan mo ng siga.
Ay, meron pa.
Ayan yung braised beef. Yan, complete na tayo, no? Complete na, no?
Uy, may sauce pala, oh.
Sinabay ko na, sir.
<laughs> Thank you.
Chicharon.
Lagay ko na lang po dito. Or dito.
Matthew, sorry.
Ay, dyan na natin yan.
Say sorry to Matthew. Say sorry.
Sorry, sorry, Machu. Meron, take out tayo. Matitira. Uy, matitira.
A few moments later.
Tara. Tapos na kami kumain. Asan yung ano?
So, busog na kayo Ano ba yan?
Yung take me home. Ah, sarap. Ah.
Ah, grabe.
Ay, sarap.
Ang dilim. <laughs> Hindi kami natuloy sa Joke 1. Kaya nandito kami. Pero solid din. Ang sarap. Konti lang kinain ko pero nabusog ako.
Wow.
Sobra.
Konti.
Pero ako hindi ko naman kinain lahat ng ano, chili sauce. Grabe.
Dalawang mga bilihan.
Kaya ngayon uwi na. Uwi na tayo. Ano? Busog. <laughs> Busog.
Lagot tayo.
Lagot tayo kay Matt. Matt, sorry! Let's go! Uwi na. Yan, mga seatbelt.
Doon ba ako sa NIA?
Doon ka na lang sa NIA.
Parang di na mag-stoplight, no?
Oo.